Ganda po rito, yan. Tatanim kami. Habang walang bisita, nagsayang na ako. Pipirito na lang akong talong mamaya at saka ano yan, isa pa. Ayun na yan, basta matakpan lang ang katawan. Madiligan yan, ang langkayan para marami tayong papipitas na langka. Eh, tutubo pala yung pakwan, no? Yun, no? Tatanim nga tayong pakwan. Aluan natin, ano?
No.
Yun, no? Tumubo, hindi man nadidiligan. Punta ka na ron.
Ito.
Ha?
Ito pa yung lupa.
Yun, no? Papaya, ay, ano, kalabasa. Yun, no? Ganda, oh, tumubo yung pakwan, no? Wala pa kasi naninira, eh, ano? Walang damo. Tabunan mamaya, de. Hindi. Ito, tumubo yung pakwan, no? Ito, kalamansi, hindi tinakpan yung kalamansi, eh, oh. Sabi nila siguro, mabubuhay ka na lang mag-isa mo dyan, kanya. Bahala ka, tama na yan. Tama na yan. Mamaya, tabunan na lang natin mamaya. Yun, no? Kalabasa. Yan. Yan, ang dami, ang haba niyan. Mahabang mahaba yan, Rudy. Ang ganito. Papunta ng bundok ng Arayat. Tapos pag itanim mo na rin yung ano, langka, oh, inano, hindi, tinanim, hindi tinanggal sa plastic. Ayan, oh, shout out po sa inyo lahat. Yan, oh. Mag, mag, ako mamaya ako magboboto pag wala ng ganong tao. Tatanim tayo, ayan. Di, pag-ikit mo yung ano, yun lang kayo. Hindi po kami ng kalabasa para sa mga bisita. You know, ano yung lupa eh. Huli mo na. Bakit mga maganda nagtanim? Hindi malalaki. Bonsai. Hindi tinanggal sa plastic. Yan, oh. Ganda po rito. Doon magta magkano kami ng baboy. Talaga kami ng baboy doon. Poultry ng itik. Poultry ng mga manok. Doon, baboy. Uh, baboy damo. Si Kapitan ng ano, San Simon. Yan na, tapos na po yung kubo. Yung itlog, anong ano, patapos na rin. Yan na, padilig natin na. Binigyan ko ng pera yung mga mga aita. O, tabo na muna yan. Okay na yan. Tabo na muna yan. O, ito, langka, oh. Langka yan. Masarap yan. Para, ito puro, para, para sa mga bisita lang yan. Dapat tatamaan yung katawan nito. Tatamukan, tatamaan. Ang tatamaan. Tabo na muna lang ganyan. Ito. Basta't na ano lang yan. Diligan natin mamaya. Yan. O, tama na, tama na. Tama lang yun. Tatay, para dad, tuma.
Gagasgas yung kata.
Yan, dadaretso yan. Kalamasi. Yan, maraming kalamasi. Para hindi na tayo bibili ng kalamasi. <coughs> Good morning, good morning. Yung kaya dalag doon, hindi tatalon. Bumili kami ng dalag eh. Ang dami kami tatanim nito. Yan, daming kalabasa. Ano lang, buto lang namin ito eh. Ano. Puro tumubo kasi eh. Tinesting ko doon, tumubo. Yan ang aming kubo, yun oh. Ganda na yan. May ibon pa doon. Pagagandahin ko to mga idol. Yan. Uh, ako, dito lang tayo eh. Yan oh. Kalabasa. Ganyan lang pagtanim ng kalabasa. Mamaya tatabunan ni Rudy. Huwag mo pa kaano, Rudy. Baka papuntang tagulan eh. Abutan ng ano yun, tubig.
Ayan po. Ganda na rin. Bagong buhos na ito to. Dapat tubigan pa ni Por, ano? Para lumalim, ano? Talagyan ng asin. Ito, ah. May bunga na yung kalamansi, oh. Ito, natumba na si Rudy Boy. Akit mo ng konti, baka mo. Patamaan na, ano? Yun, oh. Kalabasa, yun. Tatabunin na mamaya. Nagkape na rin kami. Yan, oh. Daming, uh, tatlo na yung pikak natin, ah. Yan po yung kubo. Meron pa pong baba yan. Bababa pa yan. Tapos, uh, ano, para ma masilip yung ano, may hagdanan pa yan pababa. Guide deck na lang po yung deck. Magtanim. Mahaga magtanim, yan, oh. Para mahaga tayong may mahanihin. Pagka may tinanim, may hanihin, mga idol. Yan. Ito, kalamansi, oh. Ganda. Yung mangga ko ron, may, may bunga na. Ganito pa lang kalaki. Eh, Rudy, oh, no? Dami natin. Tatanim pa tayo ng pakwan sa kabila, no? Dito, dito, pakwan, no? Pabibili tayong buto, no? Para, pagka bago pa lang ganyan, pwede. Tapos pag gawa tayo ng ano dito, yung hose, tapos may spray, ano? Yun, no? Labasa, kalabasa. Para sa mga bisita lang po ito, mga idol. Hindi naman, hindi ko naman binibenta. Yan, no? Good morning, good morning. Sorsogon, yan, layo, ah. Pipiri, may, may, meron na ako nakalutong manok, eh. Ay, manok, ah, itlog dito. Pipirito pa ako. Yung mga basher, sabi nila, yung mga mantika ko, pangit eh. Ito na yung mantika.
Ah, bagong-bago nga oh. <laughs>
Ah,
Sabi may mga, may mga bashers ka po.
dami. Mas maganda yung mga basher, ha?
Ano daw?
Mga, mga kasangga natin yan.
Pangit daw ang ano mo.
Sila nagbibigay ng maraming views kasi, pero akala nila, kahit na masakit ang sinasabi nila, hindi naman ako nasasaktan kasi hindi ko naman binabasa eh. <laughs> Tapos eh, kumikita yung ano, hindi naman para sa akin yun eh, pinamimigay ko rin. Ah. Yan o. Dalawa lang ang bisita ko mga idol dahil po nagboboto siguro. Yan o. Umahina na yung kalang ko ah.
Ayun yung kumain na.
Yan ah. Pipirito tayo ng talong at saka itlog. Tsaka galunggong. Talapia. Oh, muna muna ng talapia. Good morning, good morning. Ah, ayan ah.
Background kami.
Ano nga apelyido niya, idol?
Kiambao.
Kembaw, ah. Maraming kembaw dito, ah. Oo, oh, maraming kembaw dito. Ito, magpipirito tayong galunggong. Kembaw, marami. Dito sa Pampanga, maraming kembaw. Shout out sa mga kembaw family. Ang daming kembaw dito.
Konti lang sila dun sa kanila eh.
Yung uh, ano ni pare kong Pilo, yung asawa niya, yung ano, anong uminom kami, kembaw yun. Taga Santo Tomas.
Pipirito na si Idol. Ayan o. Ayan, naglilinis kami rito dahil walang ganong tao. Yan, nandidilig pa yung mga tauhan ko. Ayan o. Tapos uh, nagtanim na kami. Papasok sa mga ano. Ayan o. Bababa. May tulamsik. Ang dami ko ng paso sa pao. Bababa. May tulamsik para may tubig yung itlog na to. Bababa. Talaga ano. Itlog lang at saka galunggong. Tsaka talong. Tsaka alamang bagoong ito. Napakasarap mga idol. Ayan o. Walang kamatayan itlog ito mga idol. Ito baka walang, put walang pula siguro to. Puro puti. Ah, meron. Yan o. Ang daming itlog. Oh. Reject na itlog lang yan. Oh. Mapapaginabangan pa.
Ay, yan, yan, yan daw po yung healthy, yung ano yung pulang-pula yung ano.
Oo. Ah, ano naman yan. Magandang gamit kong piso.
Yung ganyan daw yung mga ano.
Ayan o. Bango.
Para, para malaman mo daw na ano yung itlog, ganyan yung kulay.
Oo. Wala yan o.
Yung po yung mga organic, yung brown, yung ginagawa nilang brown.
Lalo ito, lalo yung lalong organic po ito. Ayan o. Matalong o.
Ngayon pala.
Ibang klaseng talong o. Tingnan mo.
<laughs>
Uh, may lagang, ay may okra nito. Mag, mamaya magsisigang kami ng bangus na ano, bangus na santol. Namitas doon si Rudy Boy, ang daming santol doon eh. Kaso medyo malayo-layo kaya hindi, hindi na ko na napuntahan dahil hindi ko na ma, ano, ma-vlog. Ito yung talong oh. Ito, ganda ng talong oh. Pagka ganitong talong, masarap. Sa kakam, ay, nasunog. Kakambal ng ano ito eh. Kakambal, kakambal ng bilog yan na ano, talong.
Mukha ng bayabas ah.
Ayun oh. Yung mga po, gusto nila medyo sunog yung ano, itlog.
Yung sa baba po.
Yung mga iba, sabi nila, nakakashare daw. So kaya nabalitaan niya. Yung iba, nagbabalita eh. Tapos magbalita kayo, may katotohanan.
Yung kulay po ng talong, ganyan na po talaga siya.
Oh, ganito, ganda, no?
Hindi na siya nag-violet po.
Hindi, may violet talaga. Yan, hindi. Ganda, talong. Itlog. Itlog na mas... Dapat daw pagka po yung mga mag-asawa, hindi nagkakaanak, may nasimilya. Araw-araw po kakain kayo ng itlog, sampo, linaga. Pa, naka, malangsa kasi yan eh. Kami nung kami mag-asawa, ano eh. Ah, may, dahil uh, sa sobrang silyo ko nun, palagi akong umiinom at saka uh, gano'n rin ako, nag, uh, nagbisyo. Minasimilya ko. Tapos nagpagamot kami kay Doktora Aquino. Yun, binigyan ko ako ng ano, binigyan kami ng gamot. Tapos sabi niya, lahat ng malangsa kainin namin, yun. Isang buwan, hindi, hindi ka gagamit, sabi niya. Yun, uh, pagkaraan ng isang buwan, yun, nalitaw na yung panganay namin. Magaling. Maganda pala itlog. Malangsa kasi yan eh. Yan eh. Maganda ako araw-araw, limang okra. Limang okra kinakain ko araw-araw.
Yan o.
Pink lang po.
Okra laga. Yan, binabaw lang sa ano. Sa, binabaw lang sa kanin. Saka yung itlog ko, ako binabaw ko lang sa kanin. Yan. Ayun lang pagpipirito ng itlog, mga idol. Simpleng-simple. Patat, iipunin mo dito sa isang lugar para yung mantika matatanggal. Yan, ano. Yan, o. Yan, maganda yun. May dilaw-dilaw pa ng konti. Ah, spicy.
Yung garlic.
Manyaman, manyaman.
Ayan,
Sa Kapampangan ng masarap, manyaman.
yung Kenny.
May Kenny, may Kenny, pun, alika rito. May Kenny, alika, alika rito.
Ah,
Ayun, o. Alika rito, alika ron. May Kenny, alika rito, may Kenny. Ah, hotdog na may Kenny, baka naman. Marami tayong pinapakain. Yan, o. Oh, dito, natuyo na po ito. Tatanggalin na natin ito. Yan. Natanggal na yung mantika niya. Ayan, o. Nakaparagraph lang, o. Para siyang hamburger. Yan, o. Oh.
Oo, parang hamburger.
Eh, eh, walang mantika. Basta, ano. Oh. Sarap niyan, mga ito. Kita pa ito mga dalawa mag-asawa. Ilang taon na kayo mag-asawa?
Ano pa lang po, limang buwan.
Ah, bata pa.
Ay, pitong buwan, pitong.
Pitong buwan pa lang.
<laughs> Pitong buwan pa lang po.
Ay, pinagluto ko sila ng itlog para makaapo na yung ano nila. <laughs> Ano ang pangalan ng mga tatay niya?
Next
Nestor.
Ne- Nestor, ano?
Solomon po.
Solomon.
Nestor.
Nestor Solomon, shout out. Yan.
Si kay Mama Perla.
Perla,
Ang Maria po.
Inria.
Perla, Enria, at uh, ano, uh, uh, Kembao, ano?
Inria. Opo.
Uh, matandaan. Dati si Idol, eh, nung nag-aaral, napakainaulo. Ngayon ay medyo tumalino. Kung baga sa ano ata, sa uh, itak eh. Dahil madalang ko lang, hindi ko ginagamit nung bata ako. Ngayong may edad na ako nung ko ginamit, matalim pa. Hindi ko ginamit kasi nung bata ako eh. Medyo pilyo ako noon ah.
Na-reserve.
Nari sir, kaya parang ngayon lang uh, matala. Yan ah. Sabay na natin yung ano nito, mga idol. Oh. Eh, talong, oh. Talong na
Talong.
kasi laki ng bayag ni Rudy. Si, yung si misis ko, magaling magluto yun.
Ano ano po yun?
Si misis pag nagluto ng talong, luto sa loob, sa labas hindi. Eh.
Ayan. Ito naman eh, wala naman akong tinatago. Kasi si Missus nung nag, uh, mga, ano kami, mga nagsisimula kami, siya nagtitinda at nangungulot. Ano yung nangungulot sa parlor? May parlor siya. Pedicure. Tapos ako namamasada akong tricycle, yung paradaan namin, doon mismo sa bahay namin, sa kanto. Tapos ako nag-aalaga, nag, ako nagluluto, kaya nasanay ako magluto. Saka bata pa kami, mga lolo ko, puro nagluluto sila. Talong. Tapos eh, madami kaming pinagdaanan. Saka, no, tapos uh, naka binili ng tricycle yung yung tito ko na ang, ang natatay ko galing Saudi dahil wala na trabaho, binili niya ng ano, jeep ta, na X L T. Tapos sabi ko, uh, tay, sabi ko, ako na lang magbaboundary para ka, dahil wala ka ng trabaho. Yun, pinag-boundary ako ng jeep, sampung taon ako namasada ng jeep. Kapag uh, dahil may tindahan si Missus, nakakapamalengke ako sa, ano, sa, sa San Fernando. Tapos kung namamalengke, pagka inuwi ko sa bahay, tinitinda naman ni Missus Tapos nag-electric fan, ay nag-ano ako. Nakwento ko na yun eh, yung, <clears throat> yung mga anak ko, yung mga anak ko, ano, pagka brown out, dahil maliit lang ang bahay namin, ano lang, tindahan lang na maliit ang bahay namin, kasama na bahay, kasama na tindahan. Ah, pagka brown out ko, mga idol, yung mga anak ko, pinapaypayan ko magdamag. Dahil brown out, walang, ano, wala pang generator no. Mahirap ang buhay. Tapos eh, ang nangyari, gumawa nga ako dahil nagmamasada akong jeep, mayroon pong try yung, yung sa jeep na electric fan na gumagano, ano, twelve volts yun eh. twelve volts yun. Tapos eh, kumuha ako ng cordon, nilagay ko sa tricycle, bumili ako ng isang electric fan, nilagay ko sa kwarto namin sa dingding. Tapos sinano ko ng wire hanggang doon sa baterya ko. Tapos yun, oh, magdamag, gumagano, no? Hindi na ako nagpapaypay. Pagkatapos, ano, bababa, bababa, talong. Tapos nun eh, ah, pagka kinabukasan nun eh, tutulak po ng mga kapitbahay namin, low bike yung ano ko, yung jeep. Gandang ano, kasaysayan namin. Tapos eh, matalantik. Tapos uh, nung naswerte tayo, mga idol, nagpispang kami ng biyanan ko. Hanggang tuminto na ako, hanggang naging dealer ako ng feeds, hanggang naging dealer ako ng mga talapia, hanggang ako kumukuha ng mga talapia, hanggang ako na yung nagbibigay ng mga gamot. Lahat, pinapasokan, nag-deliver ako ng L P G, Ricasco. Naging dealer ako na eh, paring ano, yung pangalan kasi ng kumpare ko yun.
Eh, si Boss Arnel Tinon, hindi pa kami magkakilala dahil uh, mayaman siya nun. Eh, ako mahirap pa lang nun. Ay, mahirap na ngayon, mahirap pa lang. Tapos eh, dahil sa ginagawa ko siguro, pinapaypay ko gano'n yung mga anak ko magdamag. Ngayon, lahat ng bahay ko, lahat ng lugar ko, may generator. Yung kapalit ng pagpaypay, generator, mga idol. Kaya dapat ang tao, uh, magtanim ng maganda para hahanin na ng maganda. Pagka nagtanim ka ng pangit, masama, kahit na anong gawin mo, papangit din yan. Kung hindi man ikaw ang uh, hahani, mayroon kang anak, mayroon kang apo. Kaya dapat lahat maganda. Yung pagbabalag ko naman mga idol, hindi po yung uh, talagang vlogger ako mga idol. Ang gusto ko lang yung makapagbigay na nakaka-inspire. Uh, minsan na may kapil, dahil kapilyuan ako, uh, naghahanap tayo ng basher, kaya nababas tayo. So, ganyan lang po pipirito ng talong, oh, tsaka ano nito, alamang bagong na maanghang, oh, tsaka, tsaka galunggong. Oh. Napakasarap na nito mga idol. O, piritong talong, oh. Ganda, oh, para kamote. Ganyan lang ang pagluluto mga idol, simple-simple. Tinatanggal lang natin yung nadulok, nasunog. Madami akong kasaysayan. Loob ito sa labas hindi. Talong. Masarap na talong ito. Ay, talbos ng kamuti. Nakalimutan ko. Ma ah, magsisigang pala ako. Yun na lang. Pasaw ko na lang yun. Talbos ng kamuti. De, kakain na tayo! Ay, di pa pala napirito yung galunggong. Galunggong pa pala nito. De, kain na! Sandali lang naman mapipirito. Galunggong. Malakas ang kalan. May itlog na. May ano na, diba? Galunggong, mga idol. Maaga tayo na malengke. Monday. Maaga ako nagigising, maaga ako natutulog. Yan o, G G. Ang galunggong, mga idol, masarap pagkabanyera. Yung ano, hindi frozen. Pakasarap. So, tingnan natin ang talong na to. Ano, luto sa labas, loob ito, o yun, tumuto. Dami ko ng paso sa ano, sa mantika. Yun o, galunggong, magawa na ano. Tapos eh, ano, pag uh, sport, sport lang. Napakasakit, puro napakasakit ata pag natalo ka, ano. Ngayon na ayaw ko, ayaw ko yung natatalo. Gusto ko puro panalo, kaya hindi ako mahabol ng politiko. Ito, panalo ako dito sa talong at saka galunggong. Tsaka itlog. Tsaka nagtanim na ako. Panalo na yun.
Galunggong. Dami. Maganda po yung ay, anong ong yan. Ah, maganda po yung uh, ano ko, yung stand, bato. <laughs> Bato, ano? Ano, crispy, galunggong, ano, luto na yan. Yung ibang nagluluto ng galunggong, yung mga kasambahay ko, ang lambot lang ng isda, napapatigas nila. Hindi ko alam, pagka ginaya ito, matigas. Nakaminor siguro ang kalang nun, ano? Dapat todo.
Todo.
Todo dapat. Ayan. Todo, yun, todo. Happy Fiesta, Tita Denang. Nagluluto ko. Kumuha ng isa sa akong bigas. Hindi nagpaalam sa akin. Sana binigyan ko pa ng pera.
Uy, sayang oh.
Sayang, Tita Denang, oh. Pero, uh, di pa naman tapos eh, no? Grabe, sisingilin niyo rin ako niyan dahil narinig mo na ako. Talong, mga idol, oh, talong. Tsaka alamang bagong, uh, ginisa, tsaka suka. Napakasarap nito. Suka. Suka, tsaka ano, maganda to. Tannerware, mga idol, napakatibay. Tannerware. Taga Concepcion. Sarap ng galunggong na to. Oh. Yan, oh. Bango. Yan na magluto siya, idol. Oh. Luto na yan. Malutong-lutong na yan. Oh. Oh, malutong-lutong na yan, mga idol.
Uy,
Manyaman, ang bango niya.
mayaman pa po.
Manyaman, manyaman. Uy! Umahan lang eh. Umahan lang yun lang eh. Ang bango. Ang pagluto.
Magkano po kilo ng galunggong dito?
Aray, hindi ako nagbabayad. Ano, kuha na ako ng buwan.
Ay,
Uy.
Pag ano, tinawag, ay, pag gabi, tumawag ako, uh, text ako. Tapos umaga, dadala ako noon, dinalagay sa pick up ko. So, dara-diretso ako. Walang tawad-tawad. Sabi na, no, pagka-uwi na nila sa ibang lugar, dada sa gasolinahan ko, yung utang po ni Idol, alam mo na, babayaran. Diba? Ano lang kasimple. Huwag nang tawad-tawad. Huwag nang ano, huwag ka nang, oo, huwag ka nang tatawad, huwag ka nang ano, yung tawag din.
wala kayo na kayo mahirap po. <laughs>
Dapat uh, suki, magkasuki, number one, suki. Pagka namili ako, dalawang kilong baboy, uh, ano, yung uh, ginagawang dinuguan, purong dugo ang bigay mo. Bigyan ako purong dugo. Ano lang. Tapos eh, pag dumaan ako, o pagkaptoy, pag ganito katao, yan, pagdaan ko doon, eh, tapon ng tapon. Mga sa pick up ko, yun. O, pagdating ko dito, yun na. Ito na. Ay, marami na tayo naging karanasan, marami na tayong alam dito sa mundo. Yan.
Galunggong, J C. Okay, ready? Ready, get set, go. Kain na po tayo. Maghahanda na tayo. Plato na lang, plato. Oh. Kasi punas mo may langaw. Kasi punas mo na may sabon. May sabon, may sabon, may sabon. May sabon, may sabon. Ay, yung tinanim kong ano. Yung tinanim kong tinanim natin ito ba? Hindi promise sa kanya. Parang, ano, kailangan. Ba't wala naman tayo langaw? Ay, ay, hindi mamaray ka lang. Wala na. Natanggal yan. Pwede tayo mag- mag-ito, dapat dito. Ba, ba, ba. Ba, nadula, nadula. Nakalay pa pala. Nakalimutan ko, mga idol. Nakalimutan. Magano ka ng ano, Rudy? Ah, alamang bagoong at saka sili. Napakasarap nito, Rudy Boy. Ah, kunin na natin sa kawali. Diyan na lang tayo kumain. Para na po tayo. Galunggong. Galunggong. Gumagalunggong. Ano? Wala na.
Dito na lang ah.
Yan. Dito, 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 dito. Dito. Wala na, hindi tayo. Gumagawa na ang pulutan nila. Ano ba? Sarap ang pulutan eh. Uh, kakain na, tawag yung mga bata natin. Kain. Dali mo na dito yung kawali, Rudy. Ako, Rudy, gusto ko ano, de. De, gusto ko ano, yung uh, magdalawa ng ano sa alamang bagoong. Saka sili, saka sausawan. Mga alamang bagoong, Rudy. Oo. Uh, kain na po. Kain na, dali mo na yun. Hindi, ito, ito, ito.
Yung gumagawa puso.
Ito, ito, ito.
Tawagin mo yung gumagawa ng puso.
Ay, yung gumagawa ng puso, pero tawagin mo, trabaho ba? Bango, luto na, malutong. Ah, may nakalay po pala ako. Malakas ang regas ko, mga idol. Regas ko! <coughs> Kain, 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 kain. Ay, ay, kain. Ayan, oh, mga idol. Oh. Wow naman. Nyaman na, nyaman na. Kukunin na natin yung aking pa favorito. Favorito, favorito. Ayan, oh. Ah, masarap na kanin niya, mga idol. Okra, oh. Okra. Meron pa tayong ano dyan, bengala. Ito, itlog, oh. Yan, ito yung itlog na walang mantika. Yan, oh. Sarap niya, no?
Ah, ayan, ha. Ito yung masarap. May kasama na ng ano. Ito, pwede mo rin lagay, lagyan na ng baboy kagad yan, eh. Ayan, oh. Pag naubos mo yung kanin na yan, eh, lalaki na yung tiyan. Ayan, eh. Oh, kakain na tayo niyan, eh. Napakasimpleng buhay, mga idol. Simpleng buhay. Okay, sarap. Ay, ano, may ano, ganda, no? Eh, wala nang mantika. May, may kanin ka na, may ano ka pa, oh. Tapos, uh, Rudy Boy, kain na tayo niya, no? Sa akin ito, pika ito, mahal ito, eh.
Ay, dahil mantika.
Pika kita, eh. Yan.
Laki.
Laki, oh. Sa akin yan, ha. Huwag mo bibigay kay Rudy Boy yan. Delikado kay Rudy Boy yan. Okay na tayo niyan, ano? Ayan, uh, kuha sila na lang kukuha niyan. Rudy! Sausawa, Rudy! Yan, Rudy Boy ko. Kain na tayo. Tawagin nyo na yung nag-ano. Hindi, di, joke lang yan. Ayan. Papunta na. No, ganda ng gupit ng bata ko yan. Mga kapalampo ang ginupit ko, mga idol. Yan. Ay, kunin mo yung galunggong. Nando sa ano? Nando sa kawali. Ayan, kaya na po. Simpleng ulam lang, mga idol. Simple. Hindi na maselan yung bisita ko. Ito lang. Ah, ayan, oh. Dalawang mag-asawa lang. Taga, ano pa? Taga Quezon, ano? Sorsogon, yan, oh. Shout out po sa mga taga Sorsogon, mga idol. Mga laing Kembao at saka ano, Solomon. Si Aring Solomon. May asawang pagong, may biyak sa gitna, parang pinalakol. Kaya na, kaya na, kaya na, oy. Kaya na, natawagin niyo yung gumagawang poso. Ito sa akin, no? Pikak. Mahal itong pikak na to. Toti, talong! Ayun na, suka, suka. Parami lang, awa. Siya, kain na po tayo, mahal. Dito, dito ka na, dito, ito na, ito na. Suka bagong, at saka ano, sili. Hindi. Batang ito. Ito po, okra. Oh, limang okra. Ano? Limang okra, mga idol, araw-araw.
Pampa...
Maganda sa katawan niya. Yan, sila. Kuha mo ano. Kuha mo ano. O, dito na lang.
Kain.
Ayan, di pa, hindi kumakain ng buro yung mga asawang ito. Alamang bagong, saka sili. Yan ah. Yan ah. Ito, para makita niyo. Sige.
Kain po.
Oo, kain.
Kain, kain. Yan ah. Alamang bagong lang. Ito. Kape, Rudy Boy. Napakasarap ata ng kape nito, Rudy. Galunggong, oh. Ah, oy, nandito yung ulam niyo, ano? Ito, itlog at saka ano. Dito kayo. Ito, napakasarap, oh.
Hindi sila nakakain ng talapia walang kamatayan dahil hindi kami nakahuli. Yan, kayo na. Ano? Ito. Talong, kumakain ka ng talong? Oh, ah, hindi yung bata ko. So yung sabi ko, luto sa loob, sa labas, ito masarap ito.
Ano po yung buo?
Yan o, luto sa loob, sa labas hindi. Yan o, napakasarap nito, mga idol. Kain na po. Kaon, kaon. Yung, yung Quezon, yung salita niya, Bicol na rin, hindi.
Bicol, opo, Bicol.
Bicol ay salita niya? Di ka alam yung salita na sinarawal, yan ah.
Taga saan po siya? Sa Bicol.
Ang dami yan. Kain na po, ha. Ano na tayo, mga idol.